Anong nakikita mo? Saan banda ang tubig na yan?
May puno.
Gaano kalaki ang puno, darling? Bigyan mo kami ng isang palatandaan.
Parang may bundok-bundok na konti.
Gaano kasi malawak ang lugar? Huwag kang bumitaw, ha? Sige. Lakad lang, saan ka banda?
Sa may tubig na umiikot-ikot.
Pakiramdaman mo mabuti ang lugar. Pakiramdaman mo mabuti.
Parang dalampasigan. Maagos.
Saan ka banda? Saan yung katawan niya?
Parang malapit sa Jackstone.
Malapit sa Jackstone.
Okay. Hindi kami masyado lalayo. Pakiramdaman mo mabuti. Saan yung katawan niya? Nasaan siya?
May umaagos, parang busay.
Okay.
Agos na parang mahaba.
Saan ka specific ngayon?
Malapit sa risk.
Malapit sa Risa sa Sa Risa.
Anong ginagawa mo dyan? Ba't nandiyan ka? Pakiramdaman mo mabuti.
Malalim. Na parang may bato na square.
Okay. Bigyan mo ko ng araw kung kailan mo ibibigay ang bata. Panglimang araw na mamaya.
Ibibigay mo ba siya sa amin? Mamaya, ngayon, bukas.
Ngayon.
Saan namin matatagpuan? Saan banda?
Sa dalampasigan. Madya tawiran imaw. May kahoy nga madya kalusubon.
Kaya mo pa? Sige, huwag kang bumitaw, ha? Sigurado ka sa nakikita mo. Ibabalik mo ang bata ngayon. Ngayong araw na to.
Oo.
Oo, ito na yun.
Kahoy bil nga gahamyong.
Saan banda namin makikita yan? Magbigay ka ng specific, magbigay ka ng sign. So, kahoy, saan banda kami hihinto?
May lilo imaw.
Galilo. Tubig na umiikot.
Kaya mo pa, ate?
Lilo at ang nakikita.
Malinaw sa'yo na may umiikot na tubig. Yung kahoy na parang baliko na sinasabi mo at square na bato, saan banda yon?
Parang gaagos sa imaw nga masugob.
Malakas yung current.
Parang agos.
Tapos basta may time nga unabaw. May time nga madaeong imaw.
Ah, okay. Ganun talaga ang tubig.
Nagusuban na ko kung angat.
Parang tinatawiran.
Ng <coughs> mga tao.
Tinatawiran ng tao. Yung area.
Basta sa unahan na it risk makikita.
Sa unahan, it risk. Hindi kita to talpi.
So, malapit siya sa...
Basta nakikita ko risk, hindi maano kung iya banda or ano.
Bago umabot, bago umabot o lampas.
Hindi ko ma-trace kung bago or ano.
Pero nandoon na area.
Lagpas.
Doon na area.
Sa area, sa risk na area.
Okay. Sige, hinga ka maluwag. Babalik kita.
Nga kara maluwag, huwag ka muna dumilat, ha? Okay, pahingi akong tubig. Tubig na mainit.
Kunin na.
Opo. Huwag ka muna dumilat, ha? Sige. Dilat ka pa. Sigurado ka sa nakita mo? Okay. So, ganito ang gagawin natin. Pang ilang araw na ito? Panglima. I-claim natin ang sinasabi na makikita ang bata ngayon. Hanggang bukas. Pag hindi pa, pag ninth na araw, ninth day na, magpadugo kayo dyan. Mag-alay kayo ng kahit anong dugo ng hayop. Okay? Maaaring kambing o sa baboy. Pero i-claim natin na makikita daw ngayong araw. So, may mga lugar na pinapakita. So, yung quarry, malapit lang ba yun sa...
Dito sa dulo nito, ma'am. Sa dulo na itong quarry doon sa unahan.
So, doon talaga tayo nagpo-focus. Mayor, what's the plan?
Tignan po namin yung area.
Oo, sige. So, again, susubukan pa rin natin.